Itinuturing uh, neto pong si Trump, mga kabombo, na makabuluhan ito pong pagtama ng kanila pong atake sa Hamas. Uh, ngunit nalungkot po siya na ito pong pag-atake ay naganap uh, dyan po sa bahagi po ng Gulf Arab State. Uh, isa po itong mahalagang kaalyado po kasi ng Uh, Washington na, na hindi kasapi na ito pong uh, NATO at uh, matagal na pong uh, naging uh, uh, base po ng uh, political na operasyon na ng Palestinian Islamist Group uh, na kung saan ay kinundena ng Saudi Arabia, ng Egypt, United Arab Emirates uh, at ng uh, European Union. Ito pong naturang pag-atake na maaari pong makasira sa mga negosasyong pangkapaya, uh, pangkapayapaan, especially dyan po sa bahagi po ng uh, uh, Gaza at sa pagsisikap na ito po si uh, uh, President Trump na tapusin sa pamamagitan po ng kasunduan na ito pong halos dalawang taon na ano po na sigalot. Ang Qatar ay isa pong katuwang sa seguridad ng Estados Unidos uh, at tahanan din po, mga kabombo, ng ilan po mga opisyal po dyan, uh, which is ito po yung uh, uh, nagsisilbi nga pong uh, pinakamalaking uh, pasilidad din po, no, ng militar ng U S uh, sa gitnang silangan. Gumanap po ito bilang uh, tagapamagitan kasama po ang Egypt sa mga usapan po sa pagitan ng Israel at ng Hamas uh, para po sa tigil putukan dyan po sa Gaza na tila lalo naman pong nagiging uh, uh, mailap, mga kabombo, kasi kung matandaan po ninyo kamakailan lamang uh, eh, nagpakawala nga po, di naman po kayo nagkaroon po ng uh, pag-atake, airstrike, mga kabombo, uh, dyan po sa bahagi naman po ng uh, Qatar. Uh, narito pakinggan at panoorin naman po ninyo ito po nga bahagi po ng uh, pahayag uh, ni U S President uh, Donald Trump.
Uh, this was one of the most unsafe cities in the country. Now it's as safe as there is in the country. So we're here with cabinet members having dinner, and uh, everybody should go out. The restaurants now are booming. People are walking. They don't have to do that. I'm just, I'm not thrilled about uh, the whole situation. It's not, not a good situation. But uh, I will say this, we want the hostages back, but we are not thrilled about the way that went down today. I'm never, I'm never surprised by anything, especially when it comes to the Middle East. Uh, I'll be giving a full statement tomorrow, but uh, I would uh, tell you this. I was very unhappy about it, very unhappy about every aspect, and uh, we got to get the hostages back. But I was very unhappy about the way that went down. Uh, this was one of, this was one of the most
Yan, mga kabombo, ito pong naging bahagi po ng pahayag ni U S President Donald Trump patungkol naman po sa nabanggit na usapan.